Good afternoon po mga kalaki, 2 p.m. na at syempre matatapos na po ang January. Ang gusto namin ni Lola, kahit wala na siya, mananalo pa rin po tayo, mananalo, mananalo, claim it at mananalo tayo ng milyon ngayong taon na to. At ikaw na kaya ang susunod na mananalo namin? Ito na po ang 4-digit lucky numbers para sa iyo. Malaysia, 2135. Dubai, 2187. Hong Kong, 1926. Singapore, 3875. China, 3130. Texas, 9026. Israel, 0187. Las Vegas, 8339. Alaska, 1286. Saudi, 3155. Japan, 1299. Italy, 2850. Germany, 6395. Korea, 5361. Greece, 5880. Canada, 0195. Mexico, 3042. Australia, 2388. New Zealand, 6460. India, 7114. Philippines, 9960. At syempre, Thailand, 3138. At Taiwan, 7215. Ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Kunin mo na, alagaan mo na. 3 days yan.